What's up mga idol? For today's vlog nga po ay pupunta tayo sa dragrace. Bali ito po ay ginaganap ngayon sa Kuta, Santa Teresita. Dito rin po sana lalaban yung sinipis, yung dragbike ng aking pinsan na si R M. Kaso sa kasamaang palad nga po kahapon, habang nagte-testing sila doon, ay uh, nagkaroon ng problema. So hindi na po siya ilalaban ngayon. Kaya pupunta na lang ako doon para i-vlog din yung event. At para yun, may share ko din sa inyo yung magandang laban ng mga motor doon. So malapit na nga po ako sa Lemery. Andito na ako sa Ayaw Iyaw. Hmm? Bali yung venue po ng event ay nakapag-vlog na rin po ako dati dito. Uh, siguro last year din yun. Ngayon nga po, ayun, nagpa-drag race ulit sila. Siguro po, baka taon-taon na nilang gagawin yan. Dati po N G O yung may uh, tawag doon, uh, management doon, or yung may pa drag race. Pero ngayon di ko lang po alam, di ko sure kung sila pa rin ba. Tinanghali na nga po ako, alas dose na ng tanghali ngayon. Kaya napakainit. Hindi ko na tuloy na i-vlog yung mga paghahanda nila, yung pagte-testing. Kaya ang mangyayari mga idol ay ang madadatnan natin doon ay yung mismong laban na. Kaya nandito na po tayo sa Lemery at kumbaga hindi naman po ganun kalayuan yung kuta dito, yung Santa Teresita. Medyo malapit lang din siguro po, wala pang one hour ay nandun na ako.
Woo, grabe. Nakakailang ibang king tong motor ko. Ang nipis kasi ng likod, sixty eighty. Nakakapanibago, mas okay pa ata yung seventy eighty. Kaso nga ay nagrayos po nga tayo, nag-rim set tayo ngayon. Kaya yun kasi yung nababagay na size ng gulong. Kaya bilib na bilib ako dun sa mga rider na napapanood ko sa Facebook. Yung lalo na yung mga taga Mindanao na nagsusuperman. Kasi nakikita ko na kung gaano kaninipis yung mga gulong nila, pero grabe, ang lalakas ng loob. Samantalang ako, ramdam na ramdam ko kung gaano kahirap yung manipis na gulong. Or siguro dahil naninibago lang ako. Woo, sarap talaga biritin nitong si Gen one. <laughs> Kahit all stock pumapalo pa, kahit lolo na. Uh, yun nga pala mga idol, meron din akong uh, katanungan kasi simulat sa pool naman, uh, stock lang tong aking Raider. Raider Gen one nga po ito, pero parang naiisip ko, parang gusto kong subukan yung P C C. Katulad nung panlaro ng pinsan ko. Kaso ang iniisip ko, syempre pan daily use to. Uh, sabi ng iba, eh okay lang naman daw yung P C C, hindi naman din daw as in sobrang lakas sa gas, pero grabe yung power. Kaso ang kinakatakot ko mga idol, ah, kaya gusto ko rin muna magtanong-tanong, hindi ba posibleng sumabog yung makina kapag na, naka-P C C ka? Dahil syempre alam naman natin na may mga kargado na sumasabog. Pero sabi naman ng iba, depende rin daw sa mekaniko. Tsaka depende na rin sa gumagamit. Dahil meron syempre mga gumagamit na barubal o yung basta na makapiga, yung bomba ng bomba. Kaya gusto ko rin humingi ng opinion sa inyo. Pa-comment na lang po kung okay lang ba yung P C C na pang daily use.
Etong sa akin mga idol, yun nga, kahit uh, stock pa yung makina nito, naka-carb lang. Eh, uy, idol! <laughs> Naka big bike. Syempre, pangarap pa din hanggang ngayon. Saan kaya punta nito? Punta rin kaya ito sa dragrace sa Santa Teresita. <clears throat> Woo! Grabe yung power ng bigbike! Lakas! Grabe, sarap talaga tignan ng bigbike. Lalo na kung gagamitin. <laughs> Kailan kaya tayo makakaranas ng ganyan? Kahit four hundred c c man lang. Woo, ganda! Astig talaga. Kaya videoan muna natin si Idol. Di ko makita kung ano yung bigbike niya. Di ko alam kung Kawasaki or kung ano maman. Wala ata siyang kasama, mag-isa lang. Nice idol, ganda ng bike mo. Videoan kita. <laughs> Woo, para na akong may kasama. Naka bigbike pa. <laughs> Angas ng tunog oh. Power kung power talaga. Ramdam na ramdam at dinig na dinig. Kawasaki. And naka-K Y T rin siyang helmet.
Ah, Z H two, putik na yan. Z H two pala to, kaya pala napakalakas. Ramdam na ramdam. So ngayon lang pala ako nakakita ng Z H two sa personal. Ay, napakaganda. Napaka-powerful. Tunog pa lang, ulam na. <laughs> Nakakabusog. So okay lang ma-traffic basta may kasabay tayong bigbike. <laughs> Busog na yung mata ko. Yan. So videoan lang kita, idol. <laughs> Pagsasawaan ko muna tingnan pero hindi ako magsasawa. Alam ko nararamdaman mong binibidyohan kita at tinititigan. <laughs> Pero ganun talaga. Maraming humahanga sa bigbike at naghahangad na magkaroon din. At isa na nga ako dun. <laughs> Oh, grabe, bakit kaya napaka-traffic ngayon? Ayun na oh. Bumirit na si Idol, naririnig ko at mukhang malayo na siya, hindi ko na siya mahahabol pa. Ah, yun pala. Meron palang libing. Kaya pala napaka-traffic. Yan, pagdating dito, okay na. Maluwag na. So yan mga idol, kakaliwa na tayo dito. Ito na yung venue. Andito na tayo sa dragrace dito sa Maykuta, Santa Teresita. Yes, saan po yung dragrace? Dito rin po yung entrance.
Opo, kasi bayad lang po.
Ah, sige po.
Bali one hundred po. Pati motor saka tao.
Ay, ah, sige po, sige po.
Hindi nyo mawala to ha. Bumalik bukas pag hindi
Okay po.
Ingatan, ingatan mo rin, are, ha? Are ang sa sasakyan.
Ah, sige po. Thank you po.
Boss, mananap, mananapin ka lang ha.
Apo.
Dalang takbo na karera papunta rito eh.
Ah, pa, ah, baliktad na pala. Paparto na.
Sa una kasi nag-umpisa sa lubong.
Hmm, sige, sige. Magigilid na lang ako.
Sa lubong kasi.
Thank you po, thank you po. So yun mga idol, may bayad lang na one hundred. Yan, ito na siya, ito na yung, pagla yung kalsada kung saan sila maglalaban. Pero baligtad na pala ngayon. Ah, dito na pala, papunta na pala dito, hindi na papunta doon. <laughs> Bali, binigyan tayo ng ah, yung sticker na kulay dilaw. Tapos, uy, si Idol. Wow, grabe. Pero tayo, syempre dito tayo sa may ano, sa may lupa, kasi yun, naipa, yun yung naipangako ko, sabi ko sa lupa tayo dadaan. Manggigilid tayo. Syempre ayaw naman natin na sirain yung tiwala nila. Tsaka syempre delikado rin. <laughs> Kaso, delikado rin yung gulong dito. Mas pwede mag-park? Ah, magkano? So yan mga idol, nakahanap tayo ng parking. Bali twenty-five pesos lang naman daw. So ito na mga idol, nandito na ako sa venue. Ayan. So bali nagpa-practice na nga mga idol yung mga kalahok dito. Ah, yung full video mga idol nitong laban ay i-upload ko na lang dun sa next video. So dito ko na muna puputulin yung aking vlog. May panoorin nyo na lang mga idol yung sunod na video ko.